Ayan, hello mga guys, hello mga lods. Good morning po sa inyong lahat. Sabado po ngayon, nandito po ako ngayon sa LCC Daraga. Ayan po, oh, tapat po na. Andito po ako ngayon sa Mercury at ang katapat po nito ay ito pong LCC Daraga. Ayan. Maulan po dito pero ayan, tumila na din. Mahina na po yung ulan at palabas na po yung si Haring Araw. Ayan po. Ayan, andito ako sa may paradahan ng mga motor, mga guys. Dahil dito po sa Daraga po ito, ayan. Yan po yung LCC Daraga, mga guys. And andito po ako ngayon sa Mercury Drug. Wala po kasi sa Mercury Tabaco yung bibilhin kong gamot. Kaya pumunta po ako dito sa main ng Daraga Branch. Ayan. Sa mga hindi pa po nakapag-follow kay Jo Waddy, baka naman. At meron po akong YouTube channel na Jo Waddy's Vlog. Pa-subscribe din po. Maraming maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Thank you so much po sa pag-follow kay Jo Waddy. Please don't forget to share and like Jo Waddy po. Thank you so much.